Hello! Welcome back to my channel, FelTV! Ang ating video for today ay ipapakita ko sa inyo at isi-share ko sa inyo itong napakasikat na building sa buong mundo. Napakataas na building sa buong mundo. Ay ito ay, ang tawag nitong building na to ay BURJ Khalifa nga nandito sa
United Arab Emirates.
I'm a 6 years here. I'm still here. I'm 6 years. Pero ngayon ko palang nasilayan in person. Lagi ko siyang nakikita pero medyo malayo. Hindi ko nakita in person. Nandyan talaga sa ano. Pero that the time, nagpunta kami doon at nakuhaanan ko talaga ng image at video itong building na to. I'm so very happy because I'm 6 years here in United Arabs. Ngayon ko palang nasilayan in person. Kaya, ngayon, isi-share ko sa inyo kung ano itong BURJ Khalifa, napakaganda at napakataas na building na sikat sa buong mundo na nandito sa
United Arab Emirates.
Kung bago ko pa, isi-share itong video. Kung bago ka pa sa channel ko, please subscribe and click the buttons para naman ma-update kita sa channel ko. Let's go! Ipapakita ko na sa inyo yung image, video sa BURJ Khalifa at of course, yung mga views na nakikita ko din doon. Tara na!
Here in Burj Khalifa.
Mga Ka-FelTV, ito na yung BURJ Khalifa nandyan sa likod ko. Oh my God! Ito naman mga Ka-FelTV ay view dito sa nagitnaan ng mga building, yung Emaar, BURJ Khalifa at iba pang building. Mga Ka-FelTV, ito yung BURJ Khalifa. Ang BURJ Khalifa ay ito yung pinakasikat at pinakataas na building sa buong mundo. Mga Ka-FelTV, makikita lang natin itong building na to na napakataas at napakasikat sa buong mundo ay dito sa United in Arab Emirates.
At maraming maraming salamat sa inyong papanood sa napakita ko sa inyo yung itong napakataas at napakasikat na building itong dito sa United in Arabs. At sana ulit-ulitin sa susunod. Kung bago ka pa, huwag kalimutan mag-click at mag-subscribe sa aking channel para naman ma-update kita sa susunod ng mga
na mai-upload ko ng mga video dito sa channel ko. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo.